So good day again, mga boss. So gagala na naman kami kasi weekend na naman. Nakakagala kasi kami pag tuwing weekend. Kasi naka-standby lang naman yung vessel. So wala kaming project. So pag wala kaming project, nasa shipyard lang kami ng company namin. So may sarili tong shipyard. Napakaganda ng panahon ngayon kahit malamig. Sa forecast nga, maghapon may araw naman. So tataas naman yung temperature mamaya-maya siguro hanggang hapon. So far naman hindi uulan. So tamang-tama talaga tong weekend namin. Malayo pala yung pupuntahan namin, mga nasa 21 kilometer. So umabot din to ng mga 1.5 hour sa pagbabike. Non-stop yun, mga boss. Ginagawa talaga namin to lagi kahit malayo kasi exercise na rin tapos nakakapamasyal na rin. After 30 minutes simula nung umalis kami, ito yung unang bayan na madadaanan namin, yung Zevenbergen. So ito yung bayan na lagi kaming nakatambay dito kasi malapit lang, 30 minutes. Saka meron na rin kaming mga kaibigan dito, mga kababayan. Basta bilang isang seaman, kahit saan kayong port na mapunta, pag may chance na lumabas, mas maganda talaga lumabas. Kasi minsan hindi mo na mapupuntahan yung mga lugar na yon. Tulad sa akin, dati akong nasa cruise ship, may mga times talaga na hindi ako lumalabas. May mga port din naman na nalalabasan ko, pero yung iba hindi. Mas maraming hindi. Kaya sayang yung mga panahon na hindi mo na pwedeng mabalikan eh. Kasi yun nga, lumipat na ako. Kaya isa sa reason na bakit nagba-vlog ako, para ma-save ko yung mga memories, yung mga lugar na napuntahan, saka yung mga experience sa pagbabarko. Kasi galing na ako sa cruise ship, nag-bulk ako, tapos nag-offshore. So sa offshore ko lang talaga mas nag-enjoy. Dito kasi sa offshore, halos lahat nandito na, wala kang babayaran. Tulad ng libreng internet, libreng pagkain, tubig, mga chichirya, tsokolate, mga toiletries, pabango. Basta kayang i-provide ng company. Kasi minsan meron naman kami nire-request, hindi naman na ibinibigay. Pero mas okay pa rin kaysa sa running vessel. So ito, parating na kami dito sa stopover namin sa may waiting shed. So kakain muna kami rito. May dala naman kaming pagkain para tipid. Dito na rin kami sa Breda, Netherlands. So malapit lang din yung shop na pupuntahan namin, mga 5 minutes away na lang siguro. Pero kailangan muna namin kumain para habang nag-ikot-ikot kami sa shop, natutunawan na. Dahil after doon, pupunta na naman kami sa pinaka-center, city center ng Breda. Mas maraming shop doon. Ang ginagawa nga namin tuwing lumalabas kami, nagdadala na kami ng pagkain. So nire-ready na namin bago kami umalis. Doon na kami nagluluto sa barko kung ano-anong pagkain, tapos saka namin dadalhin para makatipid na kami at hindi na rin mahirapan kung saan kakain. Umaalis pala kami sa barko mga around 9 a.m. Then makakarating kami dito mga 10:30 or 11 kung may dadaanan pa kami. So bago mag-lunch, nandito na kami. So tamang-tama lang yung oras na para hindi kami gutumin. Ito palang waiting shed na to, nasa gitna to ng daanan, daanan ng mga bike lane, yung o kaya nagmumotor, saka dito sa highway. So yung mga sasakyan, yan banda dyan nakikita nyo. Yan yung mga daanan na sasakyan. So minsan pag nakikita kami rito, napapangiti yung mga tao.
Kasi nagtataka sila bakit may ganyan. Bihira kasi makakita sila na kumakain sa tabi. One time, meron dito nagja-jogging na nag-greet sa amin. Nagsalita siya ng Dutch, pero hindi naman namin naintindihan. Pero marunong naman sila mag-English, kaya nag-English na lang. So bali, bumati lang din sa amin. Mababait din yung mga tao dito saka palabati. Saka isa sa kinaganda rito yung bike lane nila. Malawak talaga yung bike lane. Safe na safe ka talaga. Saka kahit umuwi ka ng gabi, hindi ka matatakot. So ito, medyo matatapos na nga kaming kumain. Bali, hindi na rin kami tumatagal dito. Pagkatapos namin kumain, umalis na kami agad. Pero syempre, hindi namin nakakalimutan na maglinis. So bali, kailangan talaga malinis dito pag umalis ka. Dito nasa city center na kami nito. Hindi ko na nabidyohan yung unang shop na pinuntahan namin, yung malapit lang. So dito malayo-layo na tong city center. Mga nakatatlong o apat na balik na rin kami dito. So halos masaulon na rin namin tong lugar na to. Pero ngayon mas na-appreciate namin tong araw ngayon dahil maganda ang panahon. Saka mas maraming tao.
Ganda pa ng ano, araw. Dito ako sa, ayan na pala eh.
Papunta pala kami ngayon dito sa Samsung kasi yung kasama namin si Kapitan, bumili siya ng dalawang Samsung S25. So kukunin na namin ngayon kasi nung nakaraan na punta namin, hindi siya available. So sabi sa amin, i-email na lang. Eh hindi naman namin na-receive yung email. Nagbaka sakali lang kami na pumunta, baka available na. Saka diretso pamasyal na rin kasi ang ganda talaga ng panahon ngayon. Ang ganda pa naman ng offer ng Samsung kasi may libre silang Galaxy Watch 7. So once na bumili ka ng S25, may libre kang relo. Tapos pag meron ka pang code galing sa Samsung, may 10% discount ka plus yung tax refund. So maraming discount. Ito si Lucas yung nagsabi sa amin. Napakabait tsaka approachable. Sinasabi niya talaga kung ano yung mga promo ng Samsung. Hindi tulad doon sa unang shop na pinuntahan namin, walang sinasabi. Sa totoo, nagdadalawang isip pa si Kap bumili ng Samsung kasi pinipili niya rin yung iPhone. Kasi yung phone ko kasi iPhone kasi talaga ako eh. Ngayon kino-convince ko siya na iPhone na lang para matry niya. Para sa akin kasi yung iPhone hindi naglalag, saka walang masyadong mga ads na lumalabas. Saka nasanay na rin kasi ako sa iPhone kaya mas prefer ko yung iPhone. Tama rin yung sabi ng iba, kung saan ka nasanay, kung nasanay ka sa Android o nasanay ka sa iPhone, dun ka na lang para mas gamay mo na yung paggamit ng phone. Kaya yun siguro napagdesisyonan ni Kap na yun na lang bilhin. Saka maganda yung promo. Mas nakamura at marami pang libre. 1 terabyte pala tong nabili ni Kap. Malaki rin yung capacity. So sa tingin nyo, alin kaya yung mas maganda? Yung Android phone or yung iPhone?
Pagkatapos namin dun sa Samsung, nag-ikot-ikot kami. So meron kami nakita ditong shop na mga sapatos. Sobrang sale, mga 70% ang sale dito. May 50%. Kaya ang dami na naman nilang nabili. Hindi na pala ako nakapag-video dito dahil akala ko yung camera ko nakaset sa video. Yung pala photo. Kaya kada pindot ko ng camera ko, photo pala yung napipindot ko. Dumadami na pala yung pila dito kaya naisipan ko lumabas na lang. Saka medyo mainit kasi dito sa loob. Naka-jacket pa ako kaya mas papawisan kapag nasa loob. Kaya mas maganda tumambay na lang sa labas kasi malamig. Hindi pala lahat ng shop dito mga sale. So may mga ilan-ilan din na shop na may sale. Meron din hindi. Saka may mga panahon din na hindi matao, lalo na yung malamig saka umuulan ng snow. Kaya yung araw ngayon napakaganda talagang lumabas at maggala-gala. Diyan sa Foot Locker naka-sale din. Nung isang linggo bumili dyan yung mga kasama ko. Dito pala o mostly sa Europe, isang street yan, isang mahabang street, puro mga shop. Hindi tulad sa atin sa Pilipinas. Isang malaking mall lang siya. Sa bagay, isa sa mga rason siguro dahil sa temperature ng lugar.
Ito, 70% din oh. <laughs> Basta may makita tayo percent. Basta may makita tayo mga percent. Uy, ganda ng mga jacket. Regata, oh, grabe oh, 160, 80 na lang. 160, 80 na lang oh. Ay, oh, mainit yan oh. Mainit yan. Oh, ito oh, ganda oh, 65.
Pang ano siya, nagsisale siya kasi magsasummer na.
Oh. Ito talaga mga pang ano, ito mga ganito oh, yung mainit. Oh, ganyan na may mga mainit, manipis lang pero mainit. Ito, oh, 200 naging 60 na lang.
60 euro?
Oh.
Ay, parang raincoat to.
Oo, parang raincoat.
Pero mainit, no?
Oo, mainit to. Pero ito talaga mainit na ganito kasi ganito yung naging supply sa amin sa cruise ship noon eh. Mainit talaga to, ganitong itsura.
Kano na lang?
O 30. 30 na lang. Final clearance. So good. Regata.
Ah, manipis lang pero
Oo, mainitan ka talaga niyan kasi manipis. Pero magandang pangpainit.
Miras daw, end of season, ibig sabihin na
Ito yung mga ganyan na mga pantalon, no? Ito yung gusto sana ni ano ni Tony.
Tony.
Ito, oh.
Nakaganon ka, nakaganon ka lagi eh.
Okay. <laughs> Ito,
Kasi pag nag-shoot, ganun.
dapat ito yung nakita ni Tony. Picturean ko yan, pakita ko sa kanya. Yung mga paborito mo nakaluhod ba? <laughs>
70% pa oh.
Oh, 70% pa.
Ano dati siya 90, 45.
Grabe oh. Ito talaga mga pang-hiking. Ito may ilaw oh. <laughs> May ilaw na bunit. Oh.
City lang.
May ilaw na bunit.
Wala. Pagkagabi.
Oh, pag magba-bike.
Charge mo rin.
Oh, may charger, may baterya to.
City lang kasi, dating 20. Raincoat, Regatta.
Matindi, panalo to. Regatta, branded na ano.
Ito, raincoat.
Oh, branded talaga tong Regatta.
Pang motor to, di ba?
Oh, maliwanag nga. Pinandit ko na nga eh. Kanina eh.
Pang motor to eh.
Oh. Oh, ito talaga. Raincoat talaga na hindi ka maano. Parang North Face.
Pero matibay ito.
Parang North Face. Ganda ng kuha ko. Oh. Yung ngiti nyo talaga rito, panalo eh. Panalo ang ngiti eh.
Nakabudol yung mga Pinoy.
<laughs>
Ah, may pagkado na tayo. Ah, dinidikit pala.
Ha?
Dinidikit pa.
Mm. Oh, kasi ano eh, pwede mo siyang tanggalin o charge, i-charge o anong palitan ng baterya eh.
Charge.
Dapat talaga ganito, may sale. Yung mga ganyan-ganyan ba? Ito maganda rin.
Ano pa yung sila talaga ito mga
Oh.
Yan, tara. Ah, sikap. Oh, ice skating. May hawak-hawak na tayong ano eh. Nakabili. <laughs>
Kasi binibinta na nila yung gamit.
Nikki, Nikki.
Meron rin pala dito mga
Nikki. Ito, New Zealand.
Pordoy.
<laughs> Samsam. Ah, yun pala mga samsam oh. Kainan, samsam. <laughs> Samsam.
Baon kami ko eh, siumay.
<laughs> Siomay.
Siumay yung sa amin.
Ganda rin oh. Wow. Teka lang. Magandang view eh oh. Grabe itong tatlo oh. Ang daming pinamili. Dito dati.
Dito partner, di ba? Oo, dito. Carnival. Yung kapag ano to, puno to ng ano, yung lagayan ng beer.
Oo.
Mga baso.
Ayun oh.
Hindi, iba yun.
Ayun na ang simbahan oh.
Pasa mo puro mga baso.
Sabitan. Ginagawa siguro nila mga tent, mga tent tent. Ganda ng ano. Oh, lakad-lakad. Ganda pa ng panahon. Kaya tamang-tama.
Malapit na tayo sa Mars. Nasa gate siya.
<laughs> Ganda ng mga building, oh.
Sabi ng kabayan ko doon sa amin na yung pag nandun siya sa Taiwan, parang inter-island lang daw eh.
Oo.
Parang under construction pa ito. No?
Sa harap siguro.
Ang ganda pagkagawa, oh.
Nilagay lang siguro.
Marmol, oh.
Tingnan natin sa harap, tingnan natin sa harap. Doon, oh, doon, doon, doon.
Turo. Turo mano. Pangalawa. Tapos yung carnival. Pumasok pa kami sa Holiday Inn Hotel. Ito yung kasama Namin ng mga Pinoy, nagtatrabaho sa kuwan, sa hotel. Sa likod kami dumaan, tapos pinag-inom muna kami doon. Babawasan nila yung mga alak.
Ayun o, bukas. Pwede tayong pumasok dyan. Ayun o, bukas. Wala. Wala yan bayad. Wala yan.
Kasi,
Oo nga, may match.
ano yung
Under renovation nga. Oh. Hello. Ang ganda oh.
For more than 70, 750 years.
750?
Baba.
Ang galing oh.
Yan yung magwawali yung pare.
Grabe ang chandelier ah.
Grabe pagkagawa yung simbahan na ito.
Oo, grabe ang pagkaukit oh.
Siguro, ha?
Ang pagkaukit.
Magagamit mo na yung ano, cellphone mo dyan, ano, magandang kuha.
Oo. Yan oh.
Pag ano, makabalik ako dito, picture na dito.
Maganda yung maaga tayo umaalis.
Oh, hindi ko pa na-set up yung cellphone ko.
Grabe. Yan, sulat yan.
speed na nga
750 years yung simbahan. Yan ah. Ah, yan, yan, yan.
Ito na yung entrance niya. Wala pa yung dito. Tapos may
Tinuklap na yung iba. Ano ba to? Ano ba to? Wishing well? Balon ba to? Balon? Wishing well ba? <laughs> Yung sa ilalim.
Natira na lang, wala. Tinuklap na.
Lagyan mo ng barya natin.
Tinuklap na. Pangalan na natira. Ha?
Oh, wala nang laman.
Wala na.
Ah. <laughs>
Grabe no, ang istorya nito.
750.
750 years.
Oh. Maliit lang ano? Oo. Picturean kita dyan. Tayo ka dyan, Kap. Ready, 1, 2. Saka, saka. Yan. Ready, 1, 2.
<laughs> Tapos yung pag kung maglabas yung sprinkler ba, natunaw na tunaw yung mga drawing dito. Pwede ba umakyat dyan? Bawal, oh. Diyan siguro nag-ano ang pare. Pag nagmimisa, tapos diyan mga nakaupo. Wala, ano, nagpipainting siya. Nag-ano sila dyan, nag-aayos.
Basahin mo nga. The Grote Kerk Breda was constructed in the 15th century. Dedicated by the ancestor of one of the royal families of
Royal Family of Netherlands. <laughs> Oh, iba pang ginamit niyan dati. Baka ginamit pa niyan dahon-dahon lang ba, yung ano lang ng tangkay ng kahoy. <laughs> Pero matinding klase, matinding klaseng ano, yung bato niya, no? Oh, tapos may mga anong plaster-plaster ba? Oh, bato to. Bato to. Oo. Tapos yung pinagtik-tik-tik, ginagamitan nila parang pansinsil lang ba? <laughs> Sapatos. Galing. <laughs>
So hanggang dito na lang yung video ko. Salamat sa panonood. God bless.